Magandang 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 araw po sa inyong lahat mga kapobre. Nandito tayo ngayon sa bukid. At ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga tanim po dito. Oops. Bago kayo mag-scroll po mga kapobre, huwag niyong kalimutan pong mag-subscribe sa aking, sa aking YouTube channel, Pobreng Channel Vlog. Subscribe muna bago mag-scroll. Okay. Magandang araw po at thank you po sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Nandito po tayo ngayon mga kapobre. At ito po yung uh, tanim ng mga kapatid ko mga kapobre. Ito po yung pipino. Ito po oh. Yun, ipapakita ko po sa inyo. Ito yon. Namumunga na po yung pipino. Ito po, yan. Marami na pong bunga mga kapobre. Ito po. Ito po yung bunga mga kapobre. Okay. Ito po yung mga tinatanim po nila na ibibenta. Papakita ko po sa inyo. Okay. Maghanap po tayo ng malaki para ating kainin po mga kapobre. Ito po yon ang bunga, maliliit pa po. <clears throat> Maghahanap po tayo ng malaki-laki para ating kainin. Andyan po. Hindi pa po. Ito po. Bukas po, mahaharvest na po ito bukas. Marami na po. Yun. Nag-harvest pala sila dito mga kapobre. Ito na yung bagong harvest po nila. Oh. Tingnan nyo po. Yun po yung bagong harvest. May malalaki na po. Ito.
Okay. Na-over na po. Sobrang laki na po. Hindi na po maano. Ito po yun. Kukuhanin po natin para maano, para maibenta. Okay. Ito po yung mga uh, medyo na susobrahan lang po ng laki. Ito pa po, oh. Nasubrahan ng laki po mga kapobre. Ito pa. Ito po, nakabaon po sa lupa po mga kapobre. Kuhanin po natin. Sus. Ano? Nakabaon sa lupa yung pipino. Sobra na yung laki po mga kapobre. Ito po yung pwede. Ito pa yung mga ano, nakalimutan po. Yun pala yung isang ano, nakalimutan ng mama ko na kuhanin. Napa diri oh, napay akong bagong kinuha oh. Lipat man mo ani. Daghan na may dagko. Ha? Na diri oh. Na diri pa pod.
Diri pamilya ha.
Oh, to ra. Okay po. Medyo na naiwan po yung ano. May ano talaga, hindi ma hindi makikita lahat kasi natabunan po ng dahon. Kaya nga may mga lumalaki na mga kapobre. Kailangan po ng ano, silipin ng mabuti para makikita lahat. Para hindi maiwan yung ibang bunga. Pag maabutan pa ng bukas, hindi na po ma ano, hindi na ma pwede mabenta kasi ito pa oh. Hindi na mabenta kasi malaki na. Yung ano lang sa pipino po, yung katamtamang laki lang po yung pwede mabenta. Kasi yung masyadong malaki na, hindi na po pwede. Hindi na bilhin ng buyer po.
Napagani diri mao mga dagko-dagko. Eh. Dito po tayo dadaan mga kapobre. Tignan pa po natin dito kung marami pa po yung naiwan kasi sayang naman hindi po mabinta. Ito po yung ano nila, mga pipinuhan po. Ipapakita ko po sa inyo. Dito po oh. Tapos may mga malalaki pa. Ito po. Ito po marami pa pong ano nila dito, mga kapobre. Pipino. Daghan to eh, pila kilo ka to. Payok naman na unya hapon. Init kaayo. Ito na po yung harvest nila mga kapobre. Hinuhugasan po pagkatapos ilagay sa vacuum.
Oo.
Dami, di ba? Dami. Apa dito bro, boss?
Ah, na.
Wala na. Ano yung mga sobra ra gini vacuum.
Katawan lang duha, duha gini.
Duha. Oh, napa man na diya no.
Muna.
Sprayhan na nimo.
Da.
Napit na na over ang uban ba. Nay kay gituyog bilin nito.
Oo.
Gwapo mga. Lahi ra ginang ko ano. Dili certified gud mo itanom.
Okay.
Kung kanang kuan na lahi ra.
Kaya kaya. Oh, nang batong batong lang may bunga. May ako isprahanan unya.
Dito
Bunga-bunga lagi na. Bagnot lang pero okay ra na.
Wa makatay tanan sa
Asa bagnot ubos?
Ang batong ba? Okay na bagnot-bagnot kay
Ah, batong.
mga siya na o.
dagko kuan init man. Pabugnaw traras na ron. Sakit talaga sa mahal.
Ano magkano?
Makapalit ta kay Legacy. O sa to? Legacy.
Dahawa palit nga. Walain. Purot permente. Ligasi. Inikan mo.
Aka kaglugita.
Nahinayan.
Kita ka ni uso.
Wala. Oh, mo
Ah, kaya ito sila. Uli, salbasyon to.
Wa pala ito ka uli.
Paman ko ka uli. Katulog adlaw ron.
Ito ka ulit, kay napay saan ni na yun.
Hmm. Tindog lang mga bi. Ang usan na inoy.
Mubo ra kayo.
Hmm, to salbasyon. Basta sobra aw galon. Kada dawat. Kusog-kusog lang ang ka ba. Na po daw silingan sa niya nga. Kuan, gibugan na daw maadlaw. Linon. Ibot yapon daw to. Ano na.
Ay, kada ng gagmay.
Hmm. Okay. Class eight pa na.
Ay, patunga. May na nahalinon. Parang
Ito na yung makita na mo ugma sa tabo.
Kani.
Oo na. Di na na ugma.
Display na no.
Kung makaadtog tabo.
Ah.
Kuan sa kuan.
Kaya may magpalit kong binuok sila makaganansya.
Hmm.
Kuan na, pag twenty, fifteen. Oh.
Kapisado na gini pala ni An.
<coughs> Ano gini? Ako kapag kung kayo, di kamaluan eh. Meron pa nakato kung kayo.
Salamat kay ganit pare nimo.
Kudo ang tan pare.
Pare iko.
May lang, tudo ang kanto rin ninyo.
Ah, mga lagi tanduay ba? Nay tanduay da pre.
Oh, wala.
Ayun.
Sila ra ang bag ng tanduay.
Sa kalong ni ko ano.
Nag-abot mo kas dito.
Karon wala kami mag-abot ng biyak kan juban ro.
Uh,
Nagyapon pagtay ko, pipino.
Ah, di na silbing pipino sa lahat dito.
Igo mo tuhoy.
Tuhoy <laughs> may, may bunga. May bunga ilaha dito pipino.
Ano ka?
Balas-balason man.
Ah, kainit.
Agusan ba?
Okay po mga kapobre, yun po yung uh, mga tanim na pipino ng aking mga kapatid. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Sana po huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Pobreng Channel Vlog, at sa aking Facebook page po. Huwag niyong kalimutan na mag-follow. At maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers, subscriber. Uh, like and share lang po mga kapobre sa aking YouTube channel. Uh, thank you sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawang magsuporta sa aking YouTube channel, Pobreng Channel Vlog. Sana dumami pa po yung mga subscriber ko at mga viewers. Thank you, thank you. Good luck. Bye-bye.